Guys, mga pila kilo ni?
8.
So,
Kilos.
Gabre, aron makita na tong pula ba?
Isend mo sa CP ko mamaya ah.
Atira ba yun? Lami durian.
Tingnan ko yung laman. Sabi ko ni Mana. <laughs> Tingnan natin. Kapag okay ang laman, bibilihin ko.
Okay. Ay, dakuan.
Basta, Basta masipag lang magtanim.
Sipag at tiyaga.
Basta masipag lang magtanim.
Dakuan. Durian.
Ah, grabe.
Ako.
Sarap talaga.
Ala.
Ah, sobrang
Noy.
Mayroong
Tani ni Banyo.
Kahapon na tayo.
Banyo.
Kahapon pa rin hindi. Ay, dabi.
Tikman natin. Tikman.
Tilawan daw na to daw.
Baka may ano.
Ah. Kaon man ni guys. <laughs> Ha, tora pa guys oh.
Video na to.
Ang high Ang high blood ani di pwede ha.
Kandil.
<coughs> Ah, na.
Maaga na guys.
Kahapon pala nino.
Ito.
Ah, <clears throat> beribuyak ka ng duriana.
Uy.
Ano?
Sarap. Ilan kilala sa taga-tagrabe?
Balan.
Nga, dito balan.
Jijik.
Hindi.
Tunga.
Ay.
Damo abitaw.
Lami. Mga guys.
Gitilok na guys. Oh.
Tingnan natin itong yang lunok.
<laughs> Kurang, kurang pa man di ay. Bisag unsa kadako. Salamat sa punuan.